So, hi for today's video. Inutusan nga ako ng aking boss na pumunta ng market at bumili daw ng ulam. Wala siyang sinabi kung ano bibilhin kong ulam. So, binigyan niya lang ako ng pera. Bahala na kung ano ang makita natin, bibili natin. So, ayan nga, nakabili na ako ng ulam namin mamaya. Pababa na nga ako. Nakabili na ako ng pinapabili niyang ulam. So, gusto ko kumain ng itlog at bibili ako. Ayan, nakabili na ako ng pinapabili sa akin ng aking boss. At pauwi na ako at magluluto pa ako. Charis!